Mga kapatid, naalala mo ba ang kwento ni David sa panahon na siya ay nagkaproblema sa Ziklag? Nilusob ng kaaway ang kampo ni David at habang wala sila, tinangay ang kanilang mga ari-arian. Ang mga sundalo ni David ay nawalan ng tiwala sa pamumuno niya at gusto nilang patayin na rin si David. Pero humingi si David ng direksyon sa Diyos sa gitna ng lahat na ito. At naalala mo pa ba ang talatang ito? Isang Samuel tatlumpu't anim. Ngunit pinalakas ni David ang loob niya sa Panginoon na kaniyang Diyos. Ilang beses na ba tayong dumaan sa Ziklag? Yung wala kang inagrabyado, pero ikaw ang sinisisi. Yung pinaglaban mo ang lahat, pero sa huli, naiwan ka pa rin. Yung pagod ka na sa laban, pero kailangan mo pa ring tumayo. Mag-isa. Ganyan si David sa Ziklag. Lahat ng mahal niya, nawala. Ang mga tauhan niya, gustong batuhin siya. Pero ang sabi ng Biblia, pinalakas ni David ang loob niya sa Panginoon. Ngayon, kung ikaw man ay nasa Ziklag ng buhay mo, ito ang panalangin para sa iyo. Panginoon, pagod na po ako. Hindi lang sa trabaho, kundi sa mga laban na hindi ko pinili. Pagod sa mga tanong na walang sagot. Pagod sa mga taong hindi ko na mapakiusapan. Pagod sa bigat ng responsibilidad. At minsan, pagod na ring umasa. Pero sa gitna ng lahat ng ito, natutunan ko ang kwento ni David na noong lahat ay tumalikod sa kanya, noong parang wala nang natirang kakampi, pinalakas niya ang sarili niya sa iyo. Panginoon, turuan mo rin po akong gawin yon. Turuan mo akong hanapin ka. Sa gitna ng aking Ziklag, sa gitna ng pagkasunog, ng pagkawala, ng kawalan ng direksyon. Kasi minsan, walang aaliw sa akin, walang yayakap, walang susuporta, at ang tanging natitira ay ikaw. At ngayon, natutunan ko na sapat ka. Ikaw ang lakas ko, kahit pagod na ako. Ikaw ang pag-asa ko, kahit walang malinaw na sagot. Ikaw ang sandigan ko, kahit parang guguho ang lahat. Turuan mo akong magsalita ng buhay sa sarili ko, hindi ng panghihina. Turuan mo akong ipaalala sa sarili ko kung sino ka. Diyos ng mga himala, Diyos ng mga sugatan, Diyos ng mga pinipiling bumangon kahit walang palakpak. Panginoon, kahit wala akong lakas ngayon, turuan mo akong humugot ng lakas mula sa iyo.
Yung tahimik pero totoo. Yung walang drama pero puno ng pananampalataya. Yakapin mo ako ngayong gabi. At sa yakap mong iyon, paalalahanan mo ako na hindi ito ang katapusan, na hindi natatapos ang kwento ko sa Ziklag, na may susunod pa at ikaw ang sumulat ng kabanatang iyon. Panginoon, kung nawalan man ako, kung may umalis, kung may nawala, alam kong hindi pa tapos ang plano mo. Kaya't turuan mo akong bumangon muli. Hindi para ipakita sa mundo na malakas ako, kundi para ipakita sa mundo na ikaw ang lakas ko. Sa bawat iyak, paalalahanan mo akong may plano ka. Sa bawat katahimikan, paalalahanan mo akong naririnig mo ako. At sa bawat hakbang kong papalapit muli sa iyo, paalalahanan mo akong hindi mo ako iniwan. Espiritu Santo, gawin mong buhay ang salita mo sa puso ko. Na sa oras ng pagod, maalala ko ang iyong pangako. Katulad ni David, turuan mo akong umawit muli, magtiwala muli, lumaban muli, maniwala muli. Sa pangalan ni Jesus. Ito ang panalangin ng puso kong muling bumabangon. Amen. I-type mo lang, Amen, sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.